So, ayan, nandito na po tayo kay na Brother Paas at dadalhin natin siya ng kokoshi sa bahay. Ako sa bahay. Ha? Nagdaan nga ako dito kasi sabi ko kay Brother Paas sa live niya, dadalan ko siya ng kokoshi. Baka sabihin sa akin ni Brother Paas, sinungaling ako. <laughs> Kasi nag-promise ako sa kanya eh. Buti nakakakain si Brother Paas.
Kain, kain.
Ano yan, palabok no?
Hmm.
La guys, parang uulan na naman oh. Kakalabas ko lang.
Lagi naman.
Hmm. Hapon ako lumabas eh. Parang uulan din mag...
Saan ka galing?
Bahay. Sa bahay nga. Nasa Magang man ako. Timpla ka nito.
Oo, mamaya.
Pwedeng ano yan.
Salamat dito.
Pwedeng tatlong timpla yung isa.
Hmm.
Kasi hindi ka man nakakainom ng marami, di ba?
Hindi.
Kunti-kunti lang sa maliit na tasa. Tapos kahit tatlong timpla. Para hindi masasayang.
Kaya,
Kayong kaya mo lang inumin sa isang timpla. Marami yan. Pwedeng tatlong timpla. Yung isang...
pagtatatluhin ko ito.
Hmm. Pwede tatlo, apat, ganun. Tsaka pala, nandun sa tindahan. Ay, ano ka, di ba? Meron kang honey.
Oo.
Maganda yung ilagay sa tsaa.
Ang,
Yung tsaa na binigay ko sa'yo dati, ganon. Yung inilalaga. Maganda yung lagyan ng honey. Tapos yun ang gawin mong tubig.
oo nga, yun na lang.
Kukuhain ko sa tindahan. Ay, nasa tindahan po kasi yung aking tsaa.
Ayan, ano. Sunod na lang.
Di man, pwede man ako pumunta sa tindahan tapos pagbalik ko, idaan ko dito.
Oo. Eh, walang, hindi, hindi ka nagbukas ng tindahan ngayon doon.
Hindi. Hindi ako nagbukas. Par
Kanina pa ako umaga di nakakakain.
Ngayon ka lang kumain.
Ngayon lang.
Buti nga naka, nakakapasok ako sa live mo. Pahinga ako at ako'y nagbantay sa ospital.
Mga pa, panahon ngayon, wala na, walang araw na hindi nag-uulan.
Hmm. Mapunta tayo dun sa ano. Akala ko wala ka dito kasi sabi mo kanina magdadala ka ng ano dun sa bahay mo.
Kaya bumili ako, oh.
Ng, ah, yaan.
Para sa bahay.
Hmm. Sipam. Okay ah.
sixteen thousand five hundred yan.
Mahal. Ano to, kuryente lang?
Oo.
Saksak lang. Tapos istakan to.
Kagagaling ko lang doon, naglinis kami ni Daniel.
Hmm. Nasa live kasi ako ni Brother Paas kanina. Sabi nga niya mapunta siya dun.
Papunta, mananghinayang.
Mabigat man. Paano mo madala yan?
Kailangan may service.
Oo, kailangan may magbubuhat.
Mainit sa mainit.
O sa mainit nga. Masarap tulog mo pag umiinom ka niyan.
Ano yung isang ano, tatlong ano, timpla?
Mamaya na lang gabi.
O, o pwedeng tatlong timpla yung isang sachet.
Mamaya ngayon.
Ayun na, pwede na yan. At
Timpla na kita para ano.
Konti lang at baka hindi ko maubos.
mm, konti-konti lang. Sinuso.
Kahit na hindi ako kumakain, pinipilit ko baka ma, ma bedridden na naman ako, mapunta na naman ako ospital.
Manghina ka.
Eh, buti kung mura ospital. Isipin mo nung nagpa-ospital ako, thirty-four thousand.
Mahal talaga sa ospital. Nakaka-stress pa sa ospital. <laughs>
Oo. Tapos may nakasabayan pa ako doon, namatay.
Agoy! Nararamdaman mo dito sa bahay mo parang may negative energy.
Parang gano'n, parang lagi, gumagaling ako, pero pagka medyo nakatambay ako na ano, minsan may mga pagkakataon na nasusuka ko yung kinakain ko.
Maganda pag naka...
Kaya kailangan ko na talaga lumipat. Kung hindi lang maulan, matagal na ako lumipat.
Ah, may kuryente ka na doon.
Maulan, mababasa yung mga gamit eh.
May kuryente ka na.
Meron na.
Gustong gusto mo naman lumipat, may mga gagawin, di mo nga inaasikaso ko, pamasin. Lipat ng lipat.
Ay, ah,
Oh!
alam nga naman, may kaya ko ba kang gumawa? Ang init.
Hmm, dahan-dahan.
Parang hindi na maulan.
Alam mo ba, Brother Paas, ganito. Kapag may ribbon cutting at wala ka, tapos nandun ako, ako yung tinatawag ni Kuya Val. Napanood mo ba?
Oo.
Na para mag, ano, mag, uh, pray.
Oo.
Para manalangin sa, ano, sa pabahay. Ayan, nangyari yan doon sa magkapatid kina Christian at Tristan.
Okay, Tristan, oo.
Oo, so ako yung pinag-pray. At,
Sumunod si, ano, si Gilbert naman.
at tapos, nung nag-birthday si Kuya Bobby, ayan, sa pagkain, ako yung pinag-pray ni Kuya Val. At pinalitan na niya yung pangalan ko. Ginawa na niyang Sister Paas. <laughs>
Eh, si Bobby, hindi man ako in-invite eh. Hindi ko na alam na birthday.
Kuya Bobby, may sinasabi si Brother Paas. Ah, hindi, hindi yun alam ni Kuya Bobby. Surprise yun.
Hindi ko lang din alam na birthday niya. Tsaka wala man chat.
Mm.
Wala man na.
Surprise yun, surprise sa uh, pa-birthday nila kay Kuya Bobby. At yun nga, at uh, pinapalitan na ni Kuya yung pangalan ko. Ginagawa na ni Kuyang Sister Paas. <laughs> At ako na yung mananalangin. Ano. So, ano naman yun, isang, ah, kagalakan sa ating puso na makapag-pray, oo, makapag-pray sa ikapupuri ng Panginoon.
Privilege yun. Ah, ah, ako naman, kung kahit sino ipalit nila sa akin, di man ako maghihinanakit. Hindi ako magdaramdam kasi ang panalangin naman, privilege kahit sino naman pwedeng manalangin.
Oo, ano yan, paglapit sa Panginoon, lahat tayo pwedeng, ah, manalangin. Ano pa, yun naman ay pag nandun lang ako, pag, ah, may mga okasyon na nandun ako.
Kaya,
Pero pag wala, ayan, maraming pwedeng manalangin at lahat tayo pwede tayong, ah, gawin yun.
opportunity ang manalangin.
Hmm.
Kaya huwag nilang tanggihan.
Oo, oo. Ano yan eh, ginagawa mo yan, ah, sa Diyos, hindi dahil sa mga taong nakapaligid sa'yo.
Oo.
So ayan, Brother Paas, sana mainom mo yung kokoshi na dinala ko sa'yo.
Oo, maya-maya na konti. Sa panalangin naman, hindi mo kailangan mag, hindi mo kailangan galingan.
Hmm. Oo.
Kasi sa panalangin naman, hindi naman tinitingnan ng Diyos yung galing eh. Ang panalangin galing sa puso.
Kung ano yung nasa puso. Yes, oo, kung ano yung nasa puso mo. Kukunin ko yung ano, tsaa.
Kasi kung, kasi kung pagalingan, ay wala tayo ibibig, ibubuga.
Ay, wala tayo doon kung pagalingan at hindi tayo magaling.
Ang daming mga magagaling manalangin dyan.
Mm. Tsaka yung ano, prayer natin talaga nagmumula sa puso, walang script.
Oo. Hindi kinakabisado.
Mm. Mm.
Kung ano yung dinidikta ng puso mo, yun ang sasabihin mo.
Mm. Nakakapag-church ka pa kapag Sunday?
May mga times na hindi kasi madali ako manghina.
Hmm, kailangan gusto mo yung lagi nakahiga ano?
Sawa na nga ako ng kahiga.
Ah, sawa ka na kakahiga. Hmm.
Gusto ko ang lumakas na para makasama-sama ako. Ang hirap kaya ng ganitong kalagayan sa totoo lang. Nahihirapan ako.
Hmm.
Saka parang, ano, nakaka-boring na.
Ano lang, prayer lang, tatagan lang ang loob.
Alam mo kung pwede nga lang, ano, ano, kung pwede lang talaga, kung bumaba lang ang Diyos talaga, wala akong ibang hilingin sa Kanya, kundi ang pagalingin niya na ako. Nahirapan ako sa sitwasyon ko.
Kahit hindi man siya bumaba, naririnig ka naman niya, nakikita ka niya.
Loobin nawa ng Panginoon, ano, kasi nahirapan na ako talaga.
Hmm. Hmm, so
Nahirapan ako sa pangyayaring ito.
So ayan, at least ngayon malakas ka naman, nakakalakad-lakad ka.
Kaso, ito, tulad niya, mula kanina umaga, magpahanggang ngayon, hindi na naman ako nakakakain, suka ko na suka. Kaya medyo parang naano ako, nagwo-worry ako kasi baka back to hospital na naman, gastos na naman.
Takot ka na talaga ma-ospital ano?
Kaya ang laki ng gastos ay, wala man ako kinikita sa YouTube.
Ano, inom ka niyang ano, yang dinala ko okey yan, tsaka yung Kailangan mo talaga ng iba pang mga ano, cereal. Cereal, di kaya?
Yung kaya, ang gusto ko nga sana yung ano, spirulina iniinom ko dati kaso wala man.
Mm, wala tayong spirulina cereal. Wala tayong...
Hindi lang yung cereal, yung,
Ah, yung spirulina capsule.
oo, yun ang nakapagpa,
Tablet. Ayan, pwede kang ano nun, bumili. Ayan, mahina.
kaya nga,
Pwede kang bumili sa Naga.
magkano yun?
One... one thousand yung spirulina tablet. Mas okay kasi yung tablet kasi madaling matunaw yon kaysa dun yung binigay ko sa'yo, di ba, capsule?
O, hindi, bigyan mo ko nung
Tinat Ayan, wala na pong ulan. Uwi na po tayo at uh, gagabi na. Baka lumakas. Baka lumakas pa uli yung ulan. Ayan, dinalan po natin ng ano, mainom si Brother Paas. Tapos yung uh, tsaa po. Nadala na lang po natin uli siya. Tapos yung pong ano, spirulina, ma-order po muna tayo sa ano, sa Naga para mabigyan natin si Brother Paas ng spirulina. Kasi po, ano, hindi siya nakakakain. Eh pag nakainom po siya ng spirulina, maganda po yun. Kahit hindi siya kumain, busog siya kasi yun po ay complete fruits and vegetable. Kaya napakaganda po nun sa kanyang uh, kalusugan. At nararamdaman niya na okay talaga yung kanyang uh, katawan kapag umiinom siya nun. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Patuloy po natin ipanalangin si Brother Paas para tuloy-tuloy po yung kanyang paggaling. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless us all.